Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Martes, 12 ng Agosto. Pakinggan po natin ngayon ang mabuting balita ng Panginoon. Pagbasa mula sa aklat ng Deuteronomio. Nagpatuloy si Moises sa pagsasalita sa mga Israelita. Ang sabi niya, ako'y 120 taon na ngayon at hindi na ako makagawa tulad ng dati. Bukod dito, sinabi sa akin ng Panginoon na hindi ninyo ako makakasama sa ibayo ng Jordan. Siya mismo ang mangunguna sa inyo sa pamamagitan ni Josue. Pupuksain ng Panginoon ang mga bansang daraanan ninyo upang mapasa inyo ang lupain nila, tulad ng ginawa niya sa mga haring Amoreo na sina Sehon at Og at sa kani-kanilang kaharian. Sila'y ipabibiyag niya sa inyo at gagawin naman ninyo sa kanila ang sinabi ko sa inyo. Magpakatapang kayo, lakasan ninyo ang inyong loob. Huwag kayong matakot sa kanila pagkat sasamahan kayo ng Panginoon. Hindi niya kayo pababayaan. Ipinatawag ni Moises si Josue at sa harapan ng kapulungan ng Israel at sinabi ang ganito, Magpakalakas ka at magpakatatag pagkat ikaw ang mangunguna sa Israel sa pagsakop sa lupaing ipinangako ng Panginoon sa ating mga ninuno. Ang Panginoon ang mangunguna sa iyo, sasamahan ka niya, hindi ka niya pababayaan, kaya't huwag kang matakot ni panghihinaan ng loob. Ang Salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Salmong Tugunan. Bayang hirang ng Poong Diyos ay laan sa kanyang lubos. Ang ngalan ng Poon ay aking pupurihin at ang inyong itutugon, dakila ang Diyos namin. Siya ang bato, manlilikha, walang kapintasan ang lahat niyang gawa.
Bayang hirang ng Poong Diyos ay laan sa kanyang lubos.
Alalahanin ninyo ang mga nakaraang araw, ang panahon ng inyong mga ninuno. Itanong niyo sa inyong ama at ilalaad sa inyo, gayon din sa matatanda at kanilang isasaysay.
Bayang hirang ng Poong Diyos ay laan sa kanyang lubos.
Nang hatiin ng Diyos itong sangkalupaan at pagbukod-bukurin ang mga bayan, at nang itakda niya ang mga hanggaan, nasa isip na niya ang Israel na kanyang bayan.
Bayang hirang ng Poong Diyos ay laan sa kanyang lubos.
Pagkat ito ang bayan na kanyang hinirang, si Jacob na itinanging maging kanya lamang. Tanging ang poon ang pumatnubay at walang ibang Diyos na sa kanila'y umakay.
Bayang hirang ng Poong Diyos ay laan sa kanyang lubos.
Aleluya, Aleluya, sabi ni Jesus na mahal, dalhin niyo ang aking pasan, kaamuan ko'y tularan. Aleluya, Aleluya. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Nang mga sandaling iyon, lumapit kay Jesus ang mga alagad at nagtanong, "Sino po ang pinakadakila sa kaharian ng langit?" Tinawag ni Jesus ang isang bata. Pinatayo sa harapan nila at sinabi, "Tandaan ninyo ito, kapag hindi kayo nagbago at tumulad sa mga bata, hinding-hindi kayo mabibilang sa mga pinaghaharian ng Diyos. Ang sinumang nagpapakababa na gaya ng batang ito ay siyang pinakadakila sa mga pinaghaharian ng Diyos. Ang sinumang tumanggap sa isang batang ganito dahil sa akin ay ako ang tinatanggap. Ingatan ninyo na huwag hamakin ang isa sa maliliit na ito. Sinasabi ko sa inyo, sa langit ang kanilang mga anghel ay laging nasa harapan ng aking Ama. Ano sa akala ninyo ang gagawin ng isang taong may 100 tupa kung maligaw ang isa sa mga iyon? Hindi kaya niya iiwan ang 99 na nanginginain sa kaburulan upang hanapin ang naligaw? Sinasabi ko sa inyo, kapag nasumpungan niya ito, higit niyang ikinagagalak ang isang ito kaysa 99 na hindi naligaw. Gayon din naman, hindi kalooban ng inyong amang nasa langit na mapahamak ang isa sa maliliit na ito. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.